Hello guys, ayan. Mangunguha tayo ngayon ng bulaklak ng blue ternate at aking gagamitin sa aking sinaing na kanin. Ayan, ito na siya. Ating huhugasan ngayon ng 3 beses. Pagkatapos, ating ilalagay sa tasa or baso. Ayan. Saka naman natin lalagyan ng mainit na tubig. Atin siya munang ibabad ng ilang minuto sa mainit na tubig para siya lalong kumatas. Tapos habang ibababad natin yan, maghuhugas naman tayo ng bigas na ating gagamitin. Dalawang taka lang yan. Pagkatapos hugasan, ayan na. Saka naman natin ilalagay itong ating binabad na blue ternate, yung katas. Yun ang ating pinakasabaw. Tapos, pag kulang yan, ating pang dadagdagan hanggang sa maging tama na yung sabaw. Tapos, atin nang isisig ang yun.
Ayan, hindi na napansin, luto na pala. Wala nang sabaw. So, hindi pansinin yung
Happy Friday!